Magandang araw mga kaitlog. Andito naman po tayo sa ating maliit na farm, BJ's Eggcellent Farm. Ito na po yung ating pinapaayos na building mga kaitlog. Ito po yung layer building number 2. Ayan po. Tapos na po yan. Napalibutan na po yan ng net tsaka interlink. Di na po makakapasok yung mga aso dyan. Tsaka yung pintuan niya po, naayos na rin po.
Wanen. Nen. Wagaw. Tukda sa dito be kay ni wire. Tukda sa dito pikas kay ni wire.
Ito po yung nasa gilid ng ating layer building number 2.
Tukda sa matukda kay ni wire. Kunor na ikoko na pinukuno.
Napalibutan na rin po yan.
Oh.
Pati po yung mga langgam di na makakapasok dyan. Hanggang doon po yan. May net tsaka interlink. At nilagayan rin po ng trapal para po di masyadong mainitan. At yan po yung palayan na wala ng tubig.
Duha lagi.
At ngayon po sa layer building number 1 na naman po tayo magpaayos.
Kami na lang hinang. Ano ko tika.
Ya.
Kana lagi nang ipot nga gi balik ibalik ja magkaunta ani daw kay wa man ka malahos.
Mao lagi ta.
Ngano wa man po nagilahos nga.
Man ilahos.
Lahos pa na. Brato ra ba aga may ra man lagi og.
Agyanan ra.
Ito po yung pintuan sa likod ng ating layer building number 1 mga kaitlog. Inaayos pa po.
Ah, lagi pagkamda ng sirada sir kay kahoy ang kasubuan. Ay kahoy. Ay man.
Sige ra kay di mo pa na magamit ka bod.
Tingnan mo nga sakto ra gamay kay gawas ako na lagi tinga to ba.
Oo, kay mao ra lagi agyanan ra diha. Magamit mo na agyanan nila maghinlo.
Ginagamit lang po yung pintuan yan pag naglilinis ng mga ipot.
Kana dia pikas di na ayohon dia.
Ay.
Kay diri ah. Okay na sa dia.
Oh, sirado naman eh.
O diha no.
Kini na siya, gabi alam mo na.
Ang pikas nga saog. Oo, di no kini diri ah, nabalik.
Kini haligi haligi ko yan ini.
O diha ah.
Haligi ko ang tabok ko. Sirado man din ha.
Asa to dito sa unahan no?
Ha.
Unahan na dito may nangaguba. Haligi gyapon.
Haligi.
Dito po sinisimula naman pong maghukay para po sa ating parang haligi. Yung kawayan po yung ilalagay dyan sa mga butas. Tapos dyan po ikakabit yung interlink. Tsaka po yung net. Andyan po yung pintuan sa likod po. Yung inaayos. Papunta yan po sa ating septic tank na ginawa. Additional septic tank for future fertilizer natin po.
Bali yung interlink po, malilibot na po yan. Dati po kasi walang interlink dyan. Kaya dyan po mapapasok yung mga aso. Yan lang po muna yung ating update dito mga kaitlog. Yung ating pagsasaayos sa ating farm. Please subscribe po mga kaitlog. Salamat!